Guys, magandang umaga po sa inyong lahat. Ayan po, oh, pinatanggal ko na po yung saging. Tapos tinanim ko po yung buto ng ampalaya na galing kay nanay. Ayan. Ayan, tapos may mga ano po kami. Ayan po, may mga, ayan, sitaw na turo po ang tawag dyan. Pero ang tawag namin, ayan, mga daming bunga guys. Ayan, may pananim na uli. Ayan. Tapos, ayan, sili, may sili tayo. Kalamansi guys. And then, ito yung mangosteen guys. Oh. Nakabuhay ako ng isang mangosteen na yan guys. Sana lumaki siya. Ayan. And then, of course, itong langka. Ang daming bunga. Ayan. And then, itong gabi na San Fernando. Ayan. Sili. Ayan, sili. Ito po yung mga sili na inano ko lang po, sinaboy ko dito. Ayan guys. Dito, sana mabuhay yung ano, tinaniman ko po siya dito ng ampalaya. Ayan, sana mabuhay para lalagyan ko na lang ng balag para yung bunga niya. Ayan, tinatanggal ko yung saging kasi nga baka magiba yung bakod namin. Diba? Sayang naman. Tsaka hindi na rin siya maganda yung saging kasi nga ano. Tsaka para hindi pag-anuhan ng ahas guys. Maraming ahas dito sa amin guys. Nung nakaraan may nakitang ahas sa ano, sa clubhouse. Malaki guys. Pero sawa daw siya. Sawa daw yun yung nakuha na yun. Ito yung tanim kong dragon fruit. Ayan. Hiningi ko lang kay teacher yan. Dito sa aming kapitbahay. Ayan guys. Ayan. Yung halaman ko. Ang ganda. Ayan. And then may nalaglag na mangga guys. Oh. Yan sa mga taas to guys eh. Na hindi naman makaabot. Hindi maabot. Ayan. Yan dito nag-ano si Jericho ng pang ano niya. Dito siya nagpapakulo ng paninda niyang sisig at saka ng bagnet. Ayan, dito siya nagpapakulo at saka dito rin siya nagpiprito. Ayan, guys, ito ang aking mga halaman guys, diba? Yung rubber tree ko, taas na, laki na. Nabili ko lang siya, maliit lang yan. Yung lumaki na. Ito naman yung tinapon ng kapitbahay namin, tinusok ng mama ko na buhay. Ayan guys. Ayan. Ayan ang ating duyan. Malamig ngayon. Ayan, pwede na magtambay-tambay dito sa, ay, ang daming bunga sa taas pala ng mangga, oh. Ayan. Dami. Hindi siya napitas ng mama ko nung nagpunta rito. Ayan.
Ayan guys, dito. Ayan, ito yung sidecar. Wala pa, hindi pa nabebenta. Ibebenta namin to kasi para ano, sayang naman guys. Kung mabubulok lang. Ayan. Yan lang po guys. Thank you for watching. Yan lang po yung aking ano ngayong umaga. Wala pa. Maaga kasi ako nagising. Naghugas ako ng mga kaldero. Yung mga Tupperware na ginamit ng aking anak sa pagtitinda. Hello, Nay! Kunin mo na, Nay, yung sitaw na yan.
Ganda, ano? Kunin ko na nga.
Oh, kunin mo na, Nay. Sayang. Matutuyo lang yan. Meron pa dito, oh.
Oo nga, isang beses. Kinuha ko tuyo na, masarap.
Ito, oh. Pwede. Wala bang taniman doon sa inyo?
Naku, wala. Bato yun, yung harap.
Ay, bato ba yun?
Bato yun.
Ito, Nay, oh.
Gusto ko nga, nagtanim ako ng okra sa isang paso. Ayun.
Tinanggal ko nga yung saging dito, pinatanggal ko.
Bakit mo tinanggap mo?
Kasi, eh, baka may ahas eh. Tapos, tinanim ang, oo, kasi lalim siya eh.
Pag ganun kalago?
Baka may, oo, kasi malamig yung saging eh.
Sa ilalim magkakahas? Oo.
Ayan. Yes, nanay.
Thank you. Sayang din, oh.
Oo nga.
10 piso. Wala na. Inunahan na kita.
Ito na eh.
Eh, dito man yan.
<laughs>
Ayoko yan, matigas.
Pag matigas yung buto, ito pa na oh. Yung buto, tatanggalin mo yung buto. Yung buto na lang.
Hindi, hindi pa ito matigas.
Hindi pa ba yung matigas?
Oo. Salamat.
Oo.
Oh, isang saing mo na yan.
Ipanghalo mo sa ano, isda o kaya sa sinigang.
Hindi, ihalo namin sa pakbet.
O sa pakbet.
Baka ano.
Ang langka ni Ruth, ang dami.
Oo nga eh.
<laughs> Aalisin na sana yan.
Namunga eh.
Nakakatuwa, no?
Tumubo ng marami at mumunga ng marami.
Sabi ko, Nay, puputulin ko. Kasi sabi ni Mama, palitan ko daw yung pwedeng pahinugin.
Kasi ang tigas kasi yun, hindi maganda.
Hindi maganda yung hinog niya. Maliliit lang, manipis lang.
Galing yung kaka George, ganun mo, hindi maganda ang
Kaya sabi ko, eh nung sinabi ko puputulin, namunga siya, natakot.
Nalabas na si Ka George sa ano? Sa ospital.
Ay, makita lang.
<laughs> Natakot ba?
Nakaano ka na talaga ngayon, ah. Naka-prepare ka na, ah.
Hindi, mapunta kami sa ano.
Saan?
Di ba magkukuha kami ng ano,
Ayan. Yung papaya ko, ang daming bunga.
Ah, oo nga.
500?
Ah, yung pagberde nyo nga pala, ano? Salamat, oh.
Si ano, nakakuha na?
Yung papaya na yun, maganda ng ano,
Hindi, nakahiga pa.
Ha?
atsarahin.
Oo nga.
Gusto ko mag-atsara, oh, kaya lang.
Gusto ko sana nga. Gusto ko nga mag-atsara kasi makapal yan.
Oo nga eh.
Yan ang magandang atsarahin.
Kuha ka, Nay.
Yung,
O, maatsara ako pag may
Tsara. Oo.
pag ako, ano, hingi
tiyempo.
Wala akong panahon.
ako, pag ako nga, pag ako, hingi ako isa.
Gusto ko mag-atsara, kaya lang wala akong panahon. Hindi ko naman mabubuksan yan, nandyan sa likod.
Thank you, pinagtanim.
O, tingnan mo, ang dami.
Oo.
Kasi sabi ni Ron, alisin na daw yun. O, nagpa, ano, marami.
Namunga nga na.
Nakita, dati nung ano, hindi mo makita may bunga.
<laughs> Namunga siya eh. Sabi ko kasi puputulin.
Salamat sa pagtatanim, akong nakain.
Ayan guys, pati yung mangga namin. Daming bunga.
Saan bakit dadalhin mo pa yun doon?
Ayan, kumpul-kumpul.
Ay, doon kami nagluluto eh.
Ah,
Wala kami talagyan.
Guys.
Thank